So mga kababayan, nandito tayo sa <laughs> Dampalit Mega Dike, no? So napaganda mga kababayan, no? Maraming mga turista po na mamasyal po, napaganda po, oh. So kabilaan yung tubig po, dagat po yan, maalat po yan mga kababayan. Yan. Papakita ko yung dagat, yan. Maraming palaisdaan to mga kababayan, no? Yan. Yan. Napaganda po mga kababayan, na daming pasyalan po mga kababayan. Ito po yung tinatawag nila Dampalit Mega Dike. Matatagpuan po ito sa Malabon, no? Mga kababayan, no? Yan. Siguro sa mga linggo rito, linggo, Sabado, ganun. Linggo ng umaga po mga kababayan, napakaraming tao po, ayan. Palaisdaan. Marami pong tao doon mga kababayan, no? Iniikot na namin ito mga kababayan, pero hindi namin nasagad, no? Napakahaba po ito, no? Di namin alam, di ko alam kung saan hanggang saan po itong Dampalit na ito, no? Puro palaisdaan po. Ayan. So, yan. So sa dulo po mga kababayan, palaisdaan po lahat yan, no? Mga bangos, tilapia, mga hipon, marami po rito, no? Ayan. Yung kasama ko mga kababayan, natahimik lang. Hi ka naman. So ano masasabi mo? <laughs> So nahiya po siya mga kababayan. Maganda siya. No. <laughs> Yan. So <laughs> yan po, maraming nagbabike. Yan sila. Nag-enjoy lang po tayo rito, no? First time ko pumunta rito mga kababayan. Dito po sa Malabon po ito, no? Di ko alam yung kwento rito mga kababayan, no? Kung ano talaga to dati, no? Ikaw, alam mo ba yung kwento mo dati? Anong kwento mo dati to? Ah. So, ay mga kababayan, no? So, ito yung dalampasigan ba tawag nito? Ayan po, dagat po yan. Yan po. Marami yata mga alimango dyan pag sa gabi. Yan mga kababayan, no?
Ang ganda talaga ng pagkain dito.
So, napakalalim to mga kababayan po, yan, no? Ang lawak. Ayan po. Ayan, no? Sarap ng hangin, no? Napalakas ng hangin dito mga kababayan, no?
Yung tubig mga kababayan. No? Tubig po yan, malalim po yan mga kababayan. Kahit barko rito yata, pwedeng dumaan eh. <laughs> Yan, paikot po yan mga kababayan, napakahaba po yan. Yan. Hanggang doon. Inikot namin ito mga kababayan po, hindi namin naikot kasi napakahaba po. Hindi namin alam kung saan to. Yan, grabe dumadaan po. Yan.
Dapat magdala mo.
Ayan. So mga kababayan, napakaraming tao po dito sa unahan po mga kababayan. No? Ayan po. Marami po nagtitinda dyan mga kababayan. Yan. Sa dulong-dulo. Yan. Maraming mga barbecue, lahat po mga pamerienda po. Yan. Yan po. Maraming dumadaan ito mga kababayan. Tataas natin. Ayan. Ayan po.
Antayin mag-picture baka Oh, baka nakaganyan si kuya ba ako. Bakla mga ganun. Ah, ganyan. Hi. Ang dami. Hala, ayan ang kamera na. Hindi! Ang ingay doon man.
Hindi ko alam kung anong meron.
Kala ko nga nasa ilalim sa dagat eh.
Kalsada din yata ito.
Ang lakas naman.
Siguro lalaki itong dagat.
Malaki talaga to kasi mas lalong lalaki kasi tinatambakan ng mga bato. Ginagawang kalsada yun. Sa unahan, no, kita mo.
Ayan na ano yan, dito yan.
Hindi, Navotas yun.
Butas may building na.
Ay, Makati, ganun.
Sabi ka traffic lang.
Siyempre, mataas tayo, nasa taas tayo. Dalampasigan, grabe. Ang ganda ng sikat ng araw. Oh. Ang lupit. Ayan po, shoutout nga pala kay Bonski, Merlin, Agnes, Mama Kayla, Mga Pinay, shoutout po. Rocky, Boy Rocky, no, maraming salamat po. HNR, Nilagpang, maraming salamat po. Shoutout. Mga bikers, yung mga bikers. Maraming maraming salamat po. Hanggang dito na lang po. See you in part 3. Maraming salamat.